Mga karohas, good morning po. Good morning, good morning. Kamusta po tayo lahat? Ito, welcome back po muli dito sa aming channel. Bali, June 12, araw po ng Miyerkules. Yan, galing nga po pala tayo sa hardware. Meron tayo biniling additional na 4 na pirasong metal studs na gagamitin po natin dito sa ating second project na Angeli, isang 64 square meter. Bali ngayong araw mga karohas, magpapaschedule tayo at magpapa-install po tayo ng mga kornisa. Kaya mga kornisa po para dito sa ating ongoing project. Tapos balak ko magpa-overtime dito sa second project natin para paunti-unti ay maikabit po yung ating mga PVC panel. Okay mga karohas, samahan niyo po muli ako ngayong araw po na Miyerkules sa pagbibigay po ng update and assignment natin dito sa mga ongoing project natin sa Lumina. Alright, let's go and enjoy watching po. Tara! Okay, dito na tayo. Si Bilago, good morning.
Good morning.
Ayan yung ating metal studs, 4 na piraso additional. Dito mga karohas, tinutuloy na lang po yung mga electrical. Nagkaroon lang ng konting additional to dahil nagpadagdag si ma'am ng 110. Yan, medyo kaya nagtagal dito yung electrician natin. Ang pag-uusapan na lang po namin ni ma'am yung additional dito. Yan, merong 110 dito sa counter, meron dito yung 110 at saka sa living at saka sa may master's bedroom. Tapos hinihintay ko na lang kapag halos natapos si Kuya Boy, papalitan po natin tong breaker at saka yung branches nito. Magiging madami na po kasi yan. Yung abang nga po pala ng linya ng aircon nito, nasa 4. Yan, conforme na lang kila ma'am kapag sakaling magpa-install sila, pero mag-aabang na po kami. Yan, kung itutuloy nila yung 4 na unit, siguro pag nandito na sila, sa taas lang muna yan.
Kuya Boy, good morning po.
Morning, boss!
Morning, tsaka si Adonis. Good morning.
Good morning.
Yan. Yung karagdagan natin na metal studs dito yung gagamitin na. Diyan na. Wala pa tayo rito.
Bala ba? Anong bala? Ito lang bala.
Yan, pero may panggitna na tayo rito.
Pintura ng bala natin. Yun lang.
Ano, naubos na yung ano, bala. Sige, bibili muna ako. Yan, naubusan tayo ng bala ng...
Wala yung
Tsaka ano, marami pang ikakabit dito eh. Siguro mga 3 box na ano, hanggang sa baba.
Baba.
Ang dami pa ikakabit na ano, PVC panel pa.
Parehas lang ba yung kulay lahat ng PVC panel?
Ay, isa lang yan, ano, love. Tapos yung latag natin talaga. Puro pa ganun. Yan na ba yung bagong nail gun natin? Pakitingin nga. Eh, buksan mo lang. Yan, umorder tayo ng bagong nail gun. Wala siyang kasamang bala.
Walang bala.
Ah, kaperanggot lang. Marami na pong gumagamit nito. Nail gun. Subok na subok na.
Magbabarilan na kami niyan. Oh, boss, binibili yung ganyan, yung 45.
Oo. <laughs> 45. Baril talaga, no? Baril. <laughs> Ayan na, nail gun. Malaking tulong sa trabaho.
Yan, may baril na. Ako wala pa eh.
<laughs> Ano, yun lang yung bala lang kailangan niya.
Bala lang, sir.
Ah, sige. Okay. Partition. Na-discuss natin yan kahapon kung bakit ganito yung ano, kung bakit ganyan yung layout niya. May pa-hallway, meron ding CR. Yan, kompletong-kompleto sa taas. Kompletong-kompleto, kahit 21 square meter lang, nagawa ng paraan. Ay, si Master Jojo. Good morning.
Nandun siya na, Dindo?
Nandito pa.
Andiyan ba?
Gusto mo magkabit ka muna ng kornisa dyan?
Saan? Dito?
O, tapos doon tayo sa P6.
Sa P6?
Ay, nagdala na ako ng ano.
Lower rate. Meron ako dyan isa eh.
Meron ka. Ayun. May silicone dyan ka na.
Na?
Meron ka na silicone gun.
Wala.
Eto. Yan, bali kakabit si Master Jojo ng mga kornisa. Tawagin ko si Kuya Dindo. Sige. Tara. After natin manggaling sa phase 3, bago tayo pumunta dun sa third project. Yan, bibili tayo ng isang baldeng pintura. Kahapon, nag-uumpisa na mag-primer dun sa second floor. So, ipapapulido natin yung primer sa taas muna hanggang sa baba. Ayan.
Samahan mo ng ano, ng roller. Ito. Malaki. Tsaka isang paintbrush.
Ano size ko yun?
Didos, dalawa. Dalawang didos. Yan, goods na yan. <laughs> Ayan, balik tayo rito sa phase 3. Bali mga karosi, client owner nga pala nito. Pumunta kahapon, yun nga lang hindi na kami nagkita. Ayan, pasensya po ma'am kasi meron kaming overtime. At yung cellphone ko ay iniwan ko na sa bahay. Yan, natuloy siya rito, hindi nga lang siya nakapasok, sayang. Pero yun nga, napapanood niya naman po sa mga video. Yan, next time po ma'am, schedule natin yung pagpunta niyo para sigurado pong nandito po ako. Okay, bali assignment and attendance tayo. Ayan si Kuya Richard, good morning po.
Good morning!
Ito yung tiles na napili ni client. Pang backsplash at saka sa kitchen counter. Ayan, naka 45 degree cut angle din. Ayan, may hawak tayong blower. Eh, binili natin na pintura. Ayan si Louie, good morning Louie.
Good morning.
Ayan si Kuya Dindo, tumawid dito, good morning.
Hoy, good morning mga karohaus! Shoutout nga pala sa lahat ng mga mamamayang Pilipino dyan. Maligayang araw ng kalayaan sa ating lahat!
<laughs> Kuya, bagay ka ng reporter ah. <laughs> Ay si Marvin, good morning.
Good morning.
<laughs> Ay si ano nga pala ngayon, Independence Day. Ayan. Ayan, kailangan natin blower muna to. Kaya paangat nga nito kuya. At hindi pa yata ito nalilinisan. Ayan ah. Yung mga likabok. Itong isa. Ayan. Para mas gamay mo na to kuya. Mas maganda pag ikaw. <laughs> Ayan ah. Ayan mga alikabok. Ayan, ito yung purpose niya kung bakit pinawalis namin kanina. Ay, kanina kahapon. Yan, para magkaroon siya ng spike. Tapos ito, sisinsilin pa ni kuya yung pader.
Kapal.
Ito, pinagpapatuloy na ni Louie. Yung installation ng tiles, medyo ano nga lang talaga ito, matrabaho gawin. Pero kapag natapos naman, ang ganda. Bin, nandyan na yung ano, naglagay ako ng paintbrush. Yan. Bali dito nagkakabit na sila ng kornisa na mga binili po natin kahapon. Nag-install sila rito. Ay, si Kuya Dindo.
Patayan itong mga
Kailangan mo na ba ng ano, bilang ko ng switch?
lagyan natin yan, sir.
O, lagyan na natin kasi walang patayan ha. So, isa to sa asikasuhin natin.
Pakpakan pa naman to.
Kaya ba nandito si Kuya Dindo?
Lagyan muna natin.
Kinuha lang ni Master Giorgio yung ano natin ha.
Oo nga, sir, nandito sa Facebook.
Yung ating ordansa para doon sa pag-install ng kornisa. Lalakarin ko muna to, wala pang mga switch para hindi lagi nakabukas.
Yan, bali, ito yung assignment natin. Meron technique na ginagawa si Kuya Dindo rito kaya nandito siya.
Dala ko na ano sir, paint thinner.
Paint thinner na.
Yes.
Yan, paint thinner. Yan, bumili ako kanina ng paint thinner kasi kapag nagpapahid tayo ng no more nail, pag kumapit po sa PVC panel yan, mahirap na matanggal na kuya.
Para mamornay. Yes sir.
Kaya pinapalo upan niya ng paint thinner. Yan, bibili muna tayo ng switch. Kuya, ilang gang yan?
Tugang to sir.
Tugang lang yan. At saka rito.
Tugang. Tugang.
Yan, tugang-tugang.
Dalawang tugang.
Sige. Dito sa baba kuya, bilan na rin natin. Sige. Yan, bibilan na rin namin to. Ilan gang yan na nawi? Tatlo? Tugang lang.
Trigang.
Three gang? Hindi, tugang lang yata yan.
Tugang naman.
Ah sir, trigang to sir.
Ilan kuya? Ah, three gang. Dalawang tugang, isang three gang. Eto.
Trigang.
Trigang din.
Trigang.
Three gang.
Trigang. Dalawang trigang, dalawang tugang.
Ayan. Diyan sa unahan.
Ito, dami na ito. Ito. Ito, meron naman to sir. Pansamantala lang.
Ah, kahit ito muna.
Ito muna. Ano to eh?
Three gang.
Trigang to. Ang dami, di ba?
Tatlong three gang.
Tatlong trigang.
Dalawang tugang.
Dalawang tugang.
Okay, alis muna tayo. Tara. Ito yung ating blind rivet para doon sa second project, karagdagan. Yan, switch para doon sa third project natin. Yan, tara. Doon ah. Yan, merienda na pala, merienda. Yan, rivet.
Sina?
Hindi, yun na lang.
Ito napakagulo ng buhay sa mundo.
Isa lang ah.
Sige.
Kuha nga ako nito.
Isa lang sa'yo.
Ano. Ay, meron pa niyan.
Peanut lang po yan, boss Lee.
Ah, peanut butter.
Opo, peanut butter.
Sige, ito na muna ka.
Sige po.
Sige.
Sa akin ah.
Ah.
Okay, tutuloy lang po nila yung ano dyan, yung partition. Bumili lang tayo ng extra rivet kasi yung sa mga kisame pa, napakadami. Yan. Bali, nagme-merienda lang yung buong tropa. Sa Friday nga po pala, kukuha na natin ang gate pass to. Yung alternate to ng 1x3 at saka 1x1. Yun yung pinaka-design niya. Basta kay client, hindi masyado nakikita yung loob. Yung loob yun. Yun lang po yung kay client. Pero pagdating sa taas, pwede na tayo mag-reduce dyan eh. Ang gagawin na lang natin, isang ano na lang, isang design na lang. At saka rito sa gate. Tapos yung tungkol naman sa PVC roofing, ano siya, by next week. Pero lahat yan, i-gate pass na natin. Yan, pati yung flashing. I-gate pass uli natin siya kasi 1 week lang yung validity. Bali, expired na uli. Hindi kasi namin din may pa-deliver yung mga flashing dito dahil sisikip.
Okay, pag habang nagbablog nga po pala tayo, parang ikinikwento ko na rin po yung mga kailangan dito para makakarating din kay client. Siyempre siya po yung number one na nanonood dito. <laughs> Siya yung pangunahin na viewers natin. Lagi nag-aabang po sa upload at saka sa ano natin, renovation. Ay, si Kuya Dindo. <laughs>
At tindahan.
Walang tindang yosi si Carol ah. <laughs> Ayan.
Hindi nga po.
Okay, dito naman tayo sa phase 4. Ayan na po yung ginagawa rito. Tiling tapos sa drainage. Tapos dito pinalinis ko na. Ayan na yung lupa oh. Tapos nakasako na to. Para pagka kinuha na lang po ng maghahakot ng panambak, yan madali na lang. Yan, may tira pang buhangin. Saktong-sakto na to hanggang sa matapos yung bahay na to. Baka nga sobra na yung buhangin na yan eh. Yan, drainage na lang to. Halos sa patapos na. Yeah, good morning, Rick.
Good morning, boss.
Yeah, good morning. Tapos kasama niya pa rin si Chichi. Chi, good morning.
Good morning, boss.
Yan, bali pinapalinis na natin tong lababo. Tatanggalin na po yung mga pinanghulma rito gamit yung metal paring tsaka yung hardiflex. Yan, tatanggalin na rin yung mga sidings. Yan, lilinisin na po yan. Tapos para kahit papaano mapalitadahan na po yung dalawang paa. Bali yung dalawang paa ng lababo na to, yan gawa po sa hollow blocks. Yan, tsaka dito. Kahapon nga po pala dumating yung parcel nila, ma'am. Ito. Kano to? 9,300 mahigit. So, cooktop. Yan. Yan, bali itong cooktop po, kailangan may on-hand tayo nito pati yung lababo. Para pagka nag-install na po ng tiles, yan kahit papano po ay meron na tayong reference. Tsaka pagka natapos po to, automatic po kinakabit kagad to. Para hindi po siya sobrang luwag at hindi rin po siya sobrang sikip. Itong butas po kasi nito, pinagbasihan na lang po namin sa mga ginagawa namin na cooktop, mga kinakabit namin. So kahit pa paano, yan, nakapagdala po sila client, nakapag-provide kagad sila. Kaya meron na rito. Ayan, nililinis na lang po ni Chichi. Yan, dito muna sa loob. Chi, pati ito ha, pakilagay na lang. Ah, thank you. Yan, sa drainage na. Bali dito sa floor drainage, naka-tiles din po siya. Ang ginamit na lang namin na tiles dito, yung mga retasong tiles na galing po dun sa loob. Bali ito naman po kasi ano to, hindi na makikita kasi may floor drain siya. Tapos sidings dapat naka-tiles din. Pero pagdating po rito sa steps, yung tiles na ginamit namin dito sa flooring, yan din po yung gagamitin dyan. Sa ibabaw at saka sa side. Ayan, magtataba si Ricky. Jerry, pwede na.
Okay.
Puputulin na lang yan, kuya, no? Dito na lang yan puputulin kapag ka matigas na. Okay.
Manipis.
Huh? Sa second floor, may bisita tayo. Master Batang, in the house. <laughs>
Shout out!
Shout out.
Sa ano, kay Ma'am Postana, ginawa namin.
Ayun ah.
Napakabait nyo, sawa sa Jollibee, ay KFC.
Sama sa KFC?
Oo. Tsaka kay ano, kay Sir, yung mag-asawa.
Baka naman.
Sa Las Piñas.
Las Piñas.
Ah, nanonood.
Ay, kay ano, nakalimutan ko pangalan.
Oo. Sawa kami ng Jollibee, pati si may mascot ng Jollibee, dinala. <laughs>
<laughs> Okay, kornisa rito.
Mascot ah.
Tsaka sa Das, ma'am, may ginagawa nga pala kami doon. Alam niyo yun, ma'am.
Ayun.
Punta kami doon sa inyo ha.
Saan?
Father's Day eh.
Kailan?
Sa linggo.
Oh, Father's Day ba yun?
Oh, sa linggo.
Yung araw yun.
Linggo.
Petsa.
Linggo.
Linggo.
Anong petsa yun?
16 yata yan.
Ah.
Ah, ganun.
Happy Father's Day sa inyo lahat dyan!
Mag-awa ka pala ako sa kasal, sa 20.
<laughs>
Ano naman?
Ano naman? Yung kay Kuya Cesar.
Ayan.
Kay Kuya Cesar, kapatid. Sa paradahan. Ano po,
Sino yung kakasal doon?
yung buso.
Ay, yung bunso?
Big time ka kasi, pre.
Oh!
Kaya lagi ka niyayaya.
Yung bunso yung, ano, lalaki?
Lalaki ang kapatid.
Oo,
Ano ba yun? John, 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 J, J, J ba yun?
Ah, kornisa na tayo rito.
yung kapatid nila yun, nagpapautang ng baboy.
Ayan, bali nakaribit siya sa taas, pero nakapako siya ng concrete nail dito sa ilalim.
Bago yun, sa Tanza, gaganapin.
Tanza pa?
Ayan, para walang galawan.
Sa bayan. Abay, nga.
Tapos ito pinapa-primer na natin.
Yung sa simbahan.
Solid na to, solid.
Yung susunod pa ako ng bago.
Kahapon, yung pagkaka-primer nito, semi lang, semi. Ayan, pinapa-solid na natin.
Yari na naman sa
Pati yung mga laylayan. Ayan.
Yari na naman yan.
Ang kailangan sa kawang.
Oo naman.
Yung pinapahid mo kuya, ano yan?
Take well, sir.
Ah, stick well.
Dagdag tibay.
Pero may ano yan, no? No more nail sa likod.
Meron, sir, meron.
Ayan, bali yung pinampupunas niya yung, ano yan kuya? Paint thinner.
Ay, paint thinner.
Ayan, para yung mga lumalagpas na no more nail na nandito sa likod, lumuluha kasi yan eh kapag kinakabit. Ayan, puputasan.
Ayun o, kaya malinis. Parang ganito yan o. Ayun o. May lagpas. Yan, pupunasan. Yung mga siwang naman inaano yan, minamasilya yan. Kaya habang maaga pa, pinupunasan na agad. Pagka tumuyo kasi yan sa ano, kapag natuyo kasi sa PVC panel yan, napakahirap tanggalin. Yan, primer coat. Puti-puti na. Oh. Mga karaos, after break time lang, ayan, nandito tayo sa P6. Bali, dito naman nakapwesto ngayon si Master Jojo at si Kuya Dindo. Ay, magkakabit po sila ng mga kornisa. Ayan. Kornisa, kornisa. Ayun, sa taas. Ayan. Ayan, kornisado na. Ayan. Itong second floor, halos sa may kornisa na. Ayan. Kornisado na siya. Kahapon wala kami rito, pumunta si Master Batang, ikakabit sana to. Yun nga lang, hindi natuloy, walang tao rito kahapon. Yan, kornisa. Yan kung bakit hindi maipagpatuloy yan. Yung kornisa rito, maglalagay pa kami ng tambol dyan. Pag natambulan yan, paikot, malalagyan po ng kornisa yan. Ay, sa kabilang kwarto. Okay na lahat. 300. Parang ganito rin yung gagawin dun sa second project natin.
Dito, doon ka lang magkakalaman sa kabila.
Yan. Dito na sila nagkakabit. Oh. Okay, update ulit tayo. So sa harapan ng bahay, halos wala namang pagbabago. Yun pa rin. Ayan. Bali, may hinihintay lang tayong mga materyales dito syempre. Okay, yung ano nga pala nito. Bali, yung regarding nga po pala sa bubong, baka sa susunod na linggo, may malaking pagbabago na po to. Yan, kasi yung sa inordera natin sa Tiger Shield, ayan, may update na po sila. Yan, maghihintay na lang po tayo. Ito, isa to sa malaking gagawin namin dito. Ayan.
Paglagay ng number, ha.
Yan, halos sa electrical. Halos sa patapos na. Ayun yan logo. Yan yung karton na yan, puro pin light yan. Okay, bali meron tayong schedule ng overtime ngayon. Si Adonis at saka si Bilog dito. Yan, mag-overtime sila. Ceiling installation gamit yung PVC panel. Ayan, sa kwarto. Yan na.
Bata mo na to, pre.
Ito na yung kwarto. Parang tapos na yata, no?
Tapos na.
Tapos na yung division ng kwarto. Alright. Ayan, oh.
English panel na lang.
Yan, PVC panel na lang. Merong konting space dito. Yan, sadya po talaga yan. Na nagkaroon ng space. Bali, maliit na closet na lang po yan. Ang sukat niya, 60 by 60. Yan, hindi naman po natin kasi yan pwedeng isagad. Yan, ganyan po talaga siya. Yan, tapos dito, ang kama, kapag ka nilagay nga, papunta po rito. Yan, kama po yan. Tapos may closet tayo rito. Yan, closet. Yun na. Tapos na siya. <laughs> Ayan sa toilet and bath. Bali, wala pa po pala tayong ano nito, on hand na tiles. Ayan. Ayan.
Yung metro, pre. Huwag na natin to. Yung isa.
Start na po sila rito. PVC ceiling. PVC ceiling panel. Yan, bukas abangan po natin yung mga magagawa nila rito.
Tatlong pinlight lang to, no, sir? Paano pinlight nito pa eskwala?
Ano lang, yung papunta dun.
Pag ganun lang siya.
Dito, simula isa, center, tas dun.
Ah, dun, meron dito?
Ah, ito, tama to. Tama to gawa ng papa mo, yan.
Pa-L.
Yan, okay.
40-40 ko na lang to.
Oo.
Wala bang nakadikit sa mga paring yan?
Ito ko lang kaya to, sir.
Check mo kung may nakadikit daw sa mga pare. Wala. Wala naman, Kuya Boy. Okay. Yan, tinesting na lahat ni Kuya Boy bago po tayo mag-ceiling installation.
Kaya yung walang pin.
Magtataka lang kayo rito mga karosa, sa mga may alam at marunong. Wala pa pong banggaan ng ceiling to pag nag-install. Maglalagay po ng metal paring po dyan. Yan ang diskarte namin. Yan sa mga gilid, maglalagay para pagka nag-install ng kornisa, meron din pamakuha na yan. Wala. So maglalagay din po yan. Rito sa gilid. Yan, maglalagay po. Kaya nauna rito yung tiles, nauna yung division. Yun yung diskarte namin. So, okay na kami dito. Yan, may overtime tayo. Abangan na lang po natin yung mga magagawa nila bukas.
Yung dito niyan, sir.
Dalawang pin light to eh. Pin light to.
Yan, sakto na yan.
Dito na to.
Oo.
Itong center light, igigitna ko lang to.
Yan, sa gitna.
Kuha yung sukat na ito, tsaka dito.
Oo.
Dito na ako kukuha niyan.
Oo, dyan na.
Tsaka dyan. Itong isa na to, wala pa.
Nagdagdag ba si Papa mo ng isa dyan?
Wala pa.
Ay, isa pa dyan kasi may isa dito.
Dapat sabi ko dapat isa rito eh. Madilim na to eh.
Oh, madilim na yan. Kailangan na ng ilaw dyan.
Dagdag talaga isa dito kay Boy. Kaya Boy, pahabol pa isa rito.
Ayun, si Kuya Boy, habol. <laughs> Update naman tayo rito sa mga nagawa nila. Kaso nga lang, hindi na natin sila inabutan. Nakauwi na po sila. Ito na po yung ating kitchen counter. Ito yung napili ni client. Ayan ah. Ayan. Naka 45 degree cut na. Ito kailangan laging lumalagpas siya kasi may range hood pa po tayo rito. Pag kinukuha yung sukat ng range hood, ang tiles namin dyan from dito sa ano, kitchen counter, 80 cm. Ang kadalasan nagdadagdag pa kami niyan dito. Ayan, baka magdagdag pa kami dyan, possible. Ayan. Ito yung napili ni ma'am. Tapos ang diskarte naman namin dito, hindi na po kami nagta-tile adhesive or nagsisemento rito. Bali, ibang materialis po ang pinandidikit namin dito. Pwedeng no more nails or pwedeng epoxy ANB. Yan kasi kadalasan talaga nalalaglag to pagka ganito. Yan ang diskarte namin. Okay, bali yung ginamit po na flooring sa tiles, yun po yung pinang-accent natin dito. Yan o. Bali, kulang pa to, bibili pa tayo bukas, karagdagan. Tapos dito naman, ayan na, nabubuo na po yung ating wall accent dito. Ng paunti-unti. Ganda. Sa taas naman, medyo pintarado na siya ng primer coat. Tsaka nakakornisa na. Ayun o. Nakakornisa na, mga gilid. Tapos dito, pinantay na namin yung flooring dito pero may ano pa po yan. May asintada pa po yan para may additional slab tayo. Okay, yan na po muna yung mga nagawa natin ngayong araw po ng Miyerkules. Ayan, kita-kita na lang po ulit for the next video. Yan, God bless po sa ating lahat. Ito, paalam po muna. Ah, healthy yung pagkain nila.
Ginisang ampalaya na may egg tsaka chicken pastil.
Oh, ayos yan. Yung tipong ano lang, hindi bibigat yung tiyan nila.
Para hapunan na rin nila yun.
Oh, hapunan na rin yan.
Okay. Ah, break time muna. Ah, kain muna, kain.
Mahulog.
Ayan na. May nakabit na ba kayo?
Meron sir.
Ah, ito, isang kwarto.
Tapos na isang kwarto.
Ayun, naka isang kwarto na sila rito. Yan. Yung napili pala ni client, yung kagaya dun sa project namin sa phase 3. Ah, sorry, sa phase 4 pala. Yung mga row house namin dun. Halos ganyan.
Gusto mo ba rin? Parang wag. Wag mo na wag.
Yan, kain muna kayo. May tubig ba dyan? Meron na. Meron.